What's up, mga kapetals? Welcome na naman nga sa panibagong araw ng buhay ko. <laughs> Bali ngayong araw nga ay aalis kami kasama ko ang ating mga kamarites. Dahil nga si mama ay nagiging ibang tao na, ala hindi. <laughs> Bali ngayong araw nga, pupunta kami ng dagat dahil mangunguha nga kami ng bato. Diba, sabi ko nga sa inyo, si mama ay nagiging plantita na. <laughs> Siyempre, susuportahan natin ang mga gusto niyang gawin sa buhay. Habang paalis nga kami, sa kantuhan namin may mga nagbebenta ng merienda, eh parang natakam ako dito sa tinda ni Ate Mabel na mais. Parang tinotong na mais ba ang tawag dito? Hindi ko alam, nakalimutan ko na. Kaya naman nagpatigil muna ako para bumili. Maya-maya nga ay nakarating na kami dito sa dagat na pagkukuhanan namin ng bato. Finally, sa dami kong planong magdadagat ay ngayon lang kami natuloy. Actually, plano ito ng mga kamarites, sumama lang talaga ako. <laughs> Tapos sana si mama ay sasama sa kanyang mga kamarites para kumuha ng bato. Pero sabi ko, "Mama, wag kang sumama. Sa akin ka sumama, may ichismis ako sa'yo." Tignan niyo naman, para sa chismis ay ako ang sinamahan. <laughs> Sabi ko, "Mama, sige, hindi ko to ichismis sa'yo." Aba, sumama din naman ang tao. Alam, marupok sa chismis. <laughs> Siya talaga yung sinama ko maglakad-lakad, abay para naman makapag-exercise din siya. Bali hapon nga pala ito at nasa gym na ang aking asawa. Kaya naman ako na lang at si mama ang naglalakad-lakad dito. Mas masarap talagang maglakad sa tabing dagat dahil syempre mahangin, iba yung environment, mas nakaka-inspired. Kaya naman ay sana'y magawa ko ito ng madaling araw kasama ang aking asawa. <laughs> Kita niyo naman, habang naglalakad-lakad kami, ibinigay ko na kay mama lahat ng chismis na aking nakalap. Hala. <laughs> Sa ganito talaga kami nagkakasundo at ito talaga ang aming favorite na bonding, ang chismis. Ala, hindi. <laughs> Pero sa totoo lang guys, noon hindi talaga ako ma-open kay mama. Pero one time na nagka-problema ako na parang hindi ko na kayang i-handle, sa kanya ko kinuwento. Naging madali at naging magaan lahat. At doon ko na-realize na walang ibang tutulong sa akin financially, emotionally, at mentally kung di ang nanay ko. Kasi hindi niya sinusugarcoat yung mga bagay-bagay sa akin. Dahil kung hindi niya ako pagsasabihan sa mga mali ko, ay solusyon naman ang i-offer niya sa akin. Kaya hindi ko talaga pinagsisisihan na naging open ako sa nanay ko. Dahil tuwing may mararamdaman ako at ikikwento ko sa kanya, parang mamaya may solusyong darating, may blessing, ganyan. Kaya naman simula noon, naging open na ako sa kanya kahit maliit o malaking problema ay sa kanya ko unang sinasabi. Pagkatapos nga namin maglakad-lakad, ay dumiretso na siya dito sa ating mga kamarites. Wag na daw ako pumunta dito sa mabato-bato dahil daw baka manuno ako. Hala. <laughs> Nung kabataan talaga namin, dito kami lagi nagdadagat at medyo nakakalungkot nga na sobrang kalat na pala talaga dito. At akala nga nila marami silang makukuha na bato, hindi nila alam na nakadikit. O ngayon, paano nyo kukuhanin? Hala.
<laughs> Kaya naman, kumuha na lang sila ng kaunting buhangin dito at pagkatapos nun ay umalis na nga rin agad kami. Dahil nga wala kami nakuhang bato sa dagat, di ang ginawa ng aking mama ay bumili na lamang. <laughs> Di na talaga mapipigilan ang goal niya na maging plantita. Sinamahan niya na nga ng lupa dahil madami pa daw siya mga balak itanim. O ba naman, nagiging ibang tao na talaga siya. <laughs> Uwi nga namin, luto na yung aking cravings. Yes naman, ang sarap. Ang madalas na kasi binebenta ngayon ay sinulbot at na-realize ko na medyo matagal-tagal na nga akong hindi nakakakain nito. At dahil nga wala kaming mabilihan, ang ginawa nga namin ay bumili kami ng kamote at syempre si Ate Miles na nga ang nagluto. Dahil nga nagutom kami sa paglalakad, bago nga namin asikasuhin yung halaman ni Mama ay nagmerienda nga muna kami dito. Iba talaga ang homemade pansit, lalo na pag si Ate Miles ang nagluto. Ito talaga ang kanyang pinakamasarap na ginagawa. Abay, alangan ang buntis na mayaman lamang ang nagpapansit din. Abay, hindi naman pwede yun. <laughs> Comment down below nga at papadalhan na kita ng pansit, hindi yan. Ano pang ginagawa mo? Saktong-sakto nga dahil end of the month, ito naman na nga ang sahuran, another yaman. <laughs> Alam niyo naman na ako'y seller nga ni Seataoo. Pag nga ika'y nakapag-register na, nakapag-login na, seller na, ginamit mo yung aking referral code, nakapag-add ka na ng products, nakapag-cash in ka na, at nakapagbenta ka na. Syempre, ang ituturo ko naman sa inyo ay kung paano mag-cash out. Aba naman. <laughs> Bali, ang una nyo ang gawin ay open Seataoo. Pagkatapos noon, pumunta kayo sa account. Tapos, i-click nyo yung manage profile. At pagkatapos noon, pumunta lang kayo sa payment setting. At fill upan nyo yung mga bank details. O wag 2 MB at tungkol lang din yan sa inyo. <laughs> At pagka-fill up nyo nga, pumunta kayo sa account. I-click nyo yung My Wallet. Maraming options na lalabas dyan, pero ang pindutin natin ay Send Withdraw Request. At pagkatapos noon, ilagay nyo na kung magkano yung gusto nyong withdrawin. Tapos dun sa message, ilagay nyo yung inyong bank details. At pagkatapos noon, yun, i-confirm nyo na. Ganun lamang kadali at dagdag yaman yan. Aba naman. <laughs> Bye! Ano pang ginagawa mo dyan? Be a seller now! Tuloy nga ang aming pagkain dito at syempre ang ating mga kamarites at kita nyo naman, oh, hiwa-hiwalay, mga gutom mga person. <laughs> At kung makikita nyo nga sa likod, na makita nyo, oh, dumadami na ang halaman ng ating Mama Marites. At pagkatapos ng magmerienda, nagsimula na silang ayusin ang mga halaman. Oh, di ba? Akala nyo totoong halaman, for the fake lang po yan. <laughs> Si Mama kasi lately, parang gusto niya maging beach vibe itong bahay. Yung maraming green, ganyan, para daw iba-iba naman. Kaso, dahil nga hindi siya green thumb, hindi niya mapanindigan, kaya naman puro fake yung binili. <laughs> Siya yung plantita na hindi marunong, kaya naman ang kanyang mga kamarites ang gumagawa at ito nga'y niluluko ko. Sabi ko, "Mama, ikaw yung plantita na puro turo, hindi ikaw ang humawak." <laughs> Bali kaya kami bumili ng bato para pan-design lamang dito. <laughs> Pang-style lang ba? So ipapakita ko nga sa inyo pag okay na yung mga plants niya. Bali nung gabi nga, dito ako naabutan ng aking asawa na nakatambay sa terrace. At dito na rin niya naisipang magmerienda pagkatapos niyang mag-gym. Dito na nga kami nagkachismisan at nagkakwentuhan. O siya, hanggang dito na lamang. Dahil habang nagvo-voice over ako ay para na naman ako natakam dito sa Kamote Q. <laughs> O siya, thank you Lord sa araw na ito. Bukas po ulit ha. <laughs>